Bansang Amerika nagpadala ng mga attack missile system sa Pilipinas na gagamitin sa mga pagsasanay sa Balikatan 2024. Inakusahan naman ng China ang United States ng stoking military confrontation sa kamakailang pag-deploy ng isang malakas na missile launcher na may kakayahang magpaputok ng mga armas na may hanay na hanggang 1,600 km sa mga exercises sa bansang Pilipinas. Inakusahan ng China ang United States ng stoking military confrontation sa kamakailang pag-deploy ng isang malakas na missile launcher na may kakayahang magpaputok ng mga armas na may hanay na hanggang 1,600 km sa mga exercises sa Pilipinas. Dumating ang mid-range capability ground-based missile system ng US Army sa isang rehiyon kasunod ng serye ng mapanganib na paghaharap ng China at Pilipinas sa South China Sea, kung saan ang mga barko ng Pilipinas ay tinarget ng mga water cannon na ikinasugat ng ilang mga Pilipinong mandaragat. Ito ang kauna-unahang deployment ng MRC missile system na kilala rin bilang Typhon system sa Indo-Pacific Theater at ito ay dumating sa gitna ng serye ng US-Philippine military exercises, kabilang ang pinakamalaking edisyon ng taunang bilateral Balikatan, mga pagsasanay na sinimulan nitong Lunes. Hindi sinabi ng US Army kung gaano katagal mananatili ang Typhon system sa Pilipinas, ngunit ang pakikilahok nito sa serye ng magkasanib na pagsasanay sa pagitan ng dalawang kaalyado sa kasunduan na ang una ay nagsimula noong April 8 ay nagpapadala ng senyales na maaaring maglagay ang Amerika ng mga mapanganib na armas. Ang Typhon system ay may kakayahang magpaputok ng Standard Missile 6 or SM-6, isang ballistic missile defense munition na maaari ding magtarget ng mga barko sa dagat sa hanay na may 370 km o 230 miles ayon sa Missile Defense Project sa Center for Strategic at International Studies. Maaari rin nitong paputukin ang Tomahawk Land Attack Missile, isang maneuverable cruise missile na may saklaw na 1,600 km ayon sa CSIS. Ayon sa China, ang presensya nito sa rehiyon ay nagdaragdag ng mga panganib ng maling paghatol at maling kalkulasyon. Sa isang news briefing noong nakaraang linggo, inakusahan ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Lin Jian ang US na naghahanap ng unilateral military advantage at binigyang diin ang malakas na pagtutol ng China sa deployment.
Dagdag pa ni Lin Jiang, hinihikayat nila ang US na taimtim na igalang at alalahanin ang mga seguridad ng ibang mga bansa, itigil ang pag-iinit ng kumprontasyong militar, ihinto ang pagsira sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon at gumawa ng mga konkretong aksyon upang mabawasan ang mga estratehikong panganib. Samantala, sisimulan ng libu-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang magkasanib na military exercises sa Pilipinas ngayong Lunes, habang ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay maaring magdulot ng labanan. Ang taunang pagsasanay ay binansagang Balikatan 2024 ay gaganapin sa hilaga at kanlurang bahagi ng bansang kapuluan malapit sa mga potensyal na flashpoint ng South China Sea at Taiwan. Bilang tugon sa lumalagong impluwensya ng China, pinalalakas ng Estados Unidos ang pakikipag-alyansa sa mga bansa sa rehiyon ng Asia-Pacific, kabilang ang Pilipinas. Ang Amerika at Pilipinas ay kaalyado sa kasunduan at pinalalim ang kanilang kooperasyon sa pagtatanggol simula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos noong 2022. Bagamat mahina ang armas ng Pilipinas, ang kalapitan nito sa South China Sea at Taiwan ay gagawing pangunahing kasosyo para sa Estados Unidos kung sakaling magkaroon ng salungatan sa China. Ayon kay Philippine Colonel Michael Logico, ang layunin ng Armed Forces kung bakit naririto ay upang paghandaan ang maaaring maganap sa hinaharap sa pagitan ng Pilipinas at China. Saad pa niya, walang pagtatakip para hindi tayo maghanda. Kung hindi ito gagawin, ay isa itong hindi pagtupad sa tungkulin sa ating bansa. Ang Philippine Coast Guard ay sasama sa Balikatan sa unang pagkakataon, kasunod ng ilang komprontasyon sa pagitan ng mga sasakyang pandagat nito at ng China Coast Guard na nagpapatrolya sa mga bahura sa baybayin ng Pilipinas. Kasama sa joint drills and simulation ng armadong pagbawi ng isla sa lalawigan ng Palawan, ang pinakamalapit na pangunahing landmass ng Pilipinas sa mainit na pinagtatalunan na Spratly Island sa South China Sea. Ang parehong exercises ay gaganapin sa hilagang lalawigan ng Cagayan at Batanes, parehong wala pang 300 kilometers mula sa Taiwan. Tulad ng nakaraang taon, magkakaroon ng paglulubog ng mga barko sa hilagang lalawigan ng Ilocos Norte. Ang iba pang pagsasanay ay may kinalaman sa pakikipagdigma sa impormasyon, seguridad sa dagat at pinagsamang air at missile defense. Ang United States ay nag-deploy ng kanilang Standard Missile-6 o SM-6 guided missiles sa Pilipinas para sa Balikatan.
Ngunit sinabi ni Logico na hindi gagamitin ang mga armas sa drills. Ang mga pagsasanay ay tatagal hanggang May 10 at lalahukan ng humigit kumulang 11,000 Amerikano at 5,000 sundalong Pilipino, gayon din ang tauhan ng militar ng Australia at France. Magpapakalat din ang France ng barkong pandigma na makikibahagi sa joint exercises kasama ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at US. 14 na bansa sa Asya at Europa ang sasali bilang mga tagamasid. Sa kauna-unahang pagkakataon, lalampas ang mga drills sa teritoryo ng Pilipinas na umaabot ng humigit kumulang 22 kilometro mula sa baybayin nito, sabi ni Logico. Mula kay Lieutenant General William Journey, Commander of US Marine Corps Forces Pacific, na ang Balikatan ay higit pa sa exercises. Ito ay isang tangible demonstration ng kanilang shared commitment. Dagdag pa niya, ito ay mahalaga para sa regional na kapayapaan at ito din daw ay mahalaga sa regional na katatagan.
To be working in the tool room exclusively.